Kapag nagkakaroon kayo ng pagtatalo o pag-aaway ng asawa mo, sa halip na ayusin or gawin yung tama, ang gagawin pa ni mister, pupunta sa barkada, makikipag-inuman. Tapos uuwi pa ng lasing na parang walang nangyari sa pamilya. Syempre kaming mga misis, maiinis kami at magdadamdam. Tapos kapag iba na yung naging mood namin, ang sasabihin nag-iinarte lang yan. Unang-una sa lahat, ang relasyon ng mag-asawa iba na sa relasyon ng magjowa. Meron na kayong pamilya. Pag nagkaroon kayo ng pagtatalo, maliit man yan na dahilan, inaayos yan para hindi na lumaki or maulit pa. Kaming mga babae, mahina lang kami. Natural lang sa amin ang magdamdam at madali kaming masaktan lalo na pag kami ay nagkaanak na. Mas lalo na kaming nagiging emosyonal dahil sa dami ng iniisip at gagawin. Kaya dapat kayong mga husband ang unang uunawa at magko-comfort sa amin dahil hindi madali ang maging ina.